Okay, wala pang 24 oras na nabibili. Nag-overheat na. Kita niyo yung pagitan ng mga piston. Ayan, sunog oh. Tapos yung tubigan, nadali rin. Kaya bulwak ang tubig, overheat ang inaabot. Tapos ang mga high tension wire, malulutong na, hinuhugot mo pa lang, nadudurog na. Ayun, nahulog na nga. Ayan oh, mga lusaw-lusaw na. Ito naman, nung mabaklas yung cylinder head bolt, nakita namin, walang washer yung isa. Yung isa naman, pabilog na. Buti nahugot pa. Kung hindi, naku po, problema yan. Sabihin, nabuksan na rin to before. Ito pa yung cylinder head. Yan, kita nyo yung pinagsunugan sa pagitan ng piston. Yan, dyan sumingaw. Kaya ayaw nang umandar nung tumirik. Tapos ayun yung tubigan. Dyan pumupunta yung pressure, kaya binubulwak niya. Yan o. Kita niyo yung sunog na yan. Dapat yan hindi ganyan eh. Tapos kita niyo yung sunog nito. Parehas itim yung barbula. Ito maganda yung sunog, brown. Yan. Ito yung naghalo na talaga eh. Yung compression ng dalawang cylinder. Tapos dyan pumupunta yung pressure sa daanan ng coolant. Wala pang 24 hours na bibili. Ang sasakyan, pag matino, maiuuwi mo man lang yan ng maayos. Okay?